Matipirang ulam na naman po ire mga kaibigan. Masanay na po kayo sa mga ulam na ibinabahagi ko sa inyo sa araw-araw. Na ano bang po ang halo ko rito? Manok, baboy, hipon, isda, basta may gulay, simple at masarap. Ganun po lulutuin natin ngayon. Mantika po. Unahin po natin yung sibuyas. Tsaka po natin isunod ang ating bawang.
Hello po sa ating mga suki. Welcome po sa Chef Ron Bilaro Cooking Channel.
Tapos po, luya. Iwa ko ng luya ay mahahaba. Para po may kulay-kulay, lagyan na po natin ng konting carrot. O. Sige, hello.
Mag-comment na po kayo kung taga saan kayo at habang maagay mabulyawan na po kayo. <laughs>
O, sayote po. O, yun. Sayote, maliliit na po ang ginawa kong hiwa, o, para madaling maluto at tipid sa gasol. Lagyan na po natin ng pamintang durog. Kung gusto niyo toyo, ako po'y patis. 4 na tasa po ng tubig. O, katitik po ni Re. Kung ihahalo nyo yung hipon o isda, dapat po ay shrimp flavor. Kung ihahalo nyo yung manok, de syempre chicken powder. Kayo na po ang bahala. O, yun. Pampalasa. Hindi nyo kinakailangan ha, kung ayaw nyo. Lalakasan ko po yung apoy at hayaan natin kumulo-kulo ng kaunti. Takpan po natin. O siya, tingnan po natin. Ang una pong naiisip ko, ilalagay ko itong isang buslong manok na pinirito ko. Oh. Pero nung makita ko po ito sa refrigerator, ito nang gagamitin ko. Ha? Tingnan nyo. Oh, tingnan nyo po ire. Ito po ay tahong na nabibiling ilado. Tinunaw ko na at luto na po, napasingawan na. Yan po'y tahong, oh. Isasama ko na po din eh. Luto na yan, ha. Wala na ring balat. Wala nang ano, shell. Haluin po natin sandali. Siyempre, ilalagay na po natin tong ating pechay. No bashing ha, wala pong pilitan. Ako po'y pag gumagawa at nagluluto ng tahong, nilalagyan ko po ng konting gatas, oh, ganun, para po creamy-creamy yung ating sabaw. Ngayon, kung ayaw nyo, hugas bigas po, pwedeng pwede. Hinaan nyo po yung apoy, ha. Ang babatihan ko po ng dalawang itlog. Alam nyo naman, ito po'y kinakain namin kapag lalo na ako po'y tapos mag-workout. Protina po kasi ang itlog. Hindi nyo kinakailangan maglagay kung ayaw nyo, ha. O siya, lubalob na po natin tong ating kinchay. Pechay at kinchay. Mainam na magkasama. Mura-mura lang naman ang ating rikado, hindi po ba? Tama po ba ako? <laughs> Basta mahina na po ang apoy. At pagkatapos eh, yun na. Ganun-ganon ninyo. Halu-haluin nyo ng kaunti. Maluto po at lumambot yung siguraduhin yung malambot na inyong ano ha, yung inyong sayote. Baka po matigas pa yan. Tapos, patay na po. O, ano po ba? Naibigan nyo po ba? Gusto nyo po bang dumaan at nang masandukan kayo ni Ria? O, yan. Pwede na yan. Basta sariwa po ang lahok. Kahit kaunti lang yung rikado. Pasok na yan sa araw-araw. Maiibigan na po yan ng pamilya nyo. Sabawan nyo lamang. Patis paminta lang eh. Ang panghalo eh, nagkaayos na. Ayos na yan. Okay. Mainit pa oh.
Ano po ba? Nagustuhan niyo po ba itong niluto natin? O bukas, ganun din po ang gagawin natin. Basta mga simpleng rekado, madaling lutuin, madaling hanapin, basta po may sabaw, mainit at bagong saing eh, magkakaayos na yung pamilya nyo. Ayos! Ron Bilaro po!